Oh my gosh. Gustong gusto ko pa naman sana tong red na to, kaya lang parang puputok. Puputok! Oh my <laughs> God! Kailangan ko na talaga mag-diet. Gusto ko pa naman sana to isuot sa birthday ko. Susuotin ko pa naman sana sa birthday ko, kaya lang, look at my body.
Yung order ba lalaki?
<laughs> Puputok, puputok.
Baka mali yung size na na-order mo.
Hindi, tama. Parehong size. Kasi dalawa yung in-order ko. Itong green tsaka itong red. Eh, maliit itong red.
Kaya,
Pero itong green, sakto lang sa akin. Sakto naman yung red. Kaya lang tamo naman, sobrang fit na fit.
isa lang yung in-order.
Oh, isang seller lang siya. Pero okay naman, pwede din naman, mapapagtiyagaan. Kaya kailangan ko lang talaga magpapayat ng konti. <laughs> Hindi ako kakain ng isang linggo para masuot ko siya sa birthday ko. Isang linggo akong hindi kakain. <laughs> Ang ganda. Pwede na yan. Pagtiyagaan na.